Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Miley Tarot po. Maraming salamat po sa pagbalik dito sa aking channel at maraming maraming salamat po sa lahat ng nagpabook ng ating reading at kumuha ng mga bracelet natin, nagpaalaga sa mga bagong alaga natin. Maraming maraming salamat po sa tiwala ninyo. At yung mga client natin na nagbibigay ng mga client na bago, nagre-refer, maraming maraming salamat po talaga sa lahat. Okay? So, checking energies tayo. Kamusta yung mga mahal ninyo? Kamusta yung mga person ninyo? Ano na kaya ang mga <laughs> ginagawa nila, no? Kasi alam ko naman na parang napaka-curious ninyo <laughs> malaman. Pasensya na po kayo sa mga nag-antay kahapon ng upload natin. Talagang hindi po natin kinaya. Ang dami pong nag-book ng reading, ano? So, birthday po <laughs> yung birthday po ng anak ko kahapon kaya hindi na po talaga ako nakahabol. Pagpasensyahan nyo na po. Marami kasing nagme-message sa akin, nalulungkot daw sila <laughs> kung wala akong reading. <laughs> Maraming salamat. So, yan ang energy ng person mo, Ten of Cups. Mukhang ang taas-taas naman ng pangarap ng tao na ito, ano? May nakikita po ako na mukhang namimiss niya yung pamilya niya. Namimiss niya yung dating sila. Okay? Meron siyang someone na maring yumao, nawala, lumayo, nag-abroad, best friend, kamag-anak, anything na, any someone na, sorry, any someone na malapit sa kanyang kalooban. Okay? Yan ang namimiss niya. Possible na may anak kayo. Family po talaga ang focus niya ngayon. Okay, so yung karamihan po sa inyo ay parang na-realize niya yung mga mali na ginagawa niya. <laughs> Mukhang may magbabalikan, nasa sense natin, may magbabalikan. Wow! Paganda na ng paganda ang kanyang takbo ng career. Maring ito ay manalo sa isang bagay or pwede rin naman na baka tumataya ito ng maliit na lottery or games, any kind. Mukhang may perang swerteng papasok sa person ninyo. Okay? Um, yung iba po sa inyo, some of you is a long distance relationship or magkakalayo na, no? Ilang araw kayo magkasama, ngayon magkakalayo na kayo, may pag-uwi, may paglakbay, may travel, okay? Kasi of two, two of wands nandyan. Okay? Mukhang gagawa ito ng paraan. Ah, uh, yung iba dito sa inyo ay may nasisense po ako na parang umiiyak, namimiss niya kayo. Okay? Totoo ang pagmamahal nito, totoo yung nararamdaman ng tao na ito. Okay? So, magbibeg, may magsasorry. Oh, congrats. Alam ko kinikilig kayo. Nag-overthink din po ito. Okay? Mukhang may pag-iyakan, may, ka, may kaganapan na ganun. Okay?
So, yung Ten of Wands, Six of Swords, ayan. Talagang overthink yung person ninyo. one hundred percent na talagang nami-miss kayo ng tao na ito. Kumbaga, siya ay ready-ready na umuwi. Kung seaman po ito, kung malayo po ito, nasa abroad, ready-ready na po itong makasama ka. Kung both side kayong pareho kayong malayo, ready-ready na po itong makasama ka. Okay, dito tayo sa Three of Pentacles, uh, nine, ooh. Mukhang ang dami niyang naibigay sa'yo or ikaw ang naram-, maraming naibigay, effort, ano? Time, time, oras. May gusto siyang iparating. May gusto rin siyang sabihin o ibigay. Ayan. Mukhang nagmumuni-muni siya ngayon, nag-iisip kung ano yung dapat niyang gawin sa relasyon ninyo. Okay? Nagmumuni-muni. Ano pa ito? Four of Pentacles. Okay. Uh, mas gusto niya mag-focus ngayon sa kanyang business, sarili. Mukhang may, may inaayos siyang uh, bahay, lupa. Um, baka may family issue din, possible. Uh, pinoprotektahan niya ang kanyang sarili din, possible. Okay? Mukhang maayos naman ito kung may inaayos silang lupa o bahay na away. Halimbawa, uh, nagkaagawan sila ng lupa ng kamag-anak, yan, shareholder, mga ganon, okay? Ayan. Page of Swords. one, two, four, six, eight, ten. Okay. Mm. Mukhang mag- mag-uumpisa na yung person mo, mag-step, mag-step by step na siya. Malaking realizations ang ginagawa niya ngayon sa sarili niya. Okay? Kung gan-, kung da-, kung last year na nahihirapan siya, financial struggle, yung mga bagay na parang hindi niya pa maintindihan, siguro din yung iba sa inyo, you're dealing with the person na parang, ah, isip bata, walang pangarap sa buhay. So, iba na ngayon. Iba yung parang mag-grow siya, no? Yung iba, yung iba sa inyo, nag-i-start na maghanap ng trabaho, ah, makukuha at makukuha niya ito, makakatanggap siya ng blessings. Um, yung iba rin po sa inyo, nagmo-moving forward, may nakikita ako, habang nagmo-move forward siya, ah, parang healing process niya, is talking. May nakikita po ako na parang pinagmamasdan ka niya sa malayo. Okay? Yung iba sa inyo, maaaring magkasama kayo sa isang bahay, pero hindi po kayo ganong ka, ah, ka-close or ka-sweet ng person mo. Pero mahal na mahal ka ng person na yan, gusto lang niya siguro mapag-isa. May mga tangang tao po talagang ganun, ano? Kahit kasal na kayo, kahit magkasama na kayo, parang they need them, ah, kailangan din nila ng space, ano? Parang Gusto ko muna mapag-isa kasi parang iba sa inyo nagkakasawaan. Yan, may mga iba po, may napapansin po ako dito na parang laging umiiyak yung, yung person ninyo, nag-overthink din po ito. Hindi po como lalaki na yan ay hindi po yan umiiyak, umiiyak din po yan sila. Okay? Yung iba po dito sa inyo, ay bahala po kayo kung magalit po kayo sa akin. Basta po ay nakikita ko dito ay may problema rin po sa inyo sa attitude problem. Okay? Maaari po yung iba sa inyo nag-away sa pera. Okay? Nagkalabuan dahil sa pera, binigyan niya, nag-effort ka. Pwede rin ganun, ikaw nag-effort tapos siya yung naglustay yun. Maraming sitwasyon na maaring pagpo, pa, magiging issue sa pera. Okay? Nasisense ko dito mukhang kayamanan ang problema. Okay? Yan ang energy ng person mo and sana po ay talagang magkikita kayo at mag-effort siya. Yan. So, parang willing naman siyang ayusin ang bagay na yan. Ayan. Kaso talagang meron siyang nagawa sa yung kasalanan. Pwede. Pwede rin naman na nalustay niya yung pera talaga. Okay? So, tingnan natin kung ano yung energy ng inyo. Sa lahat ng nakikinig ngayon. So, kung gusto niyo magpa-reading, anyway, general reading po ito. Marami po kayo, halo po kayo dito. So, mas maganda po na magpa-reading po talaga kayo. Okay, dito na tayo sa inyo. Uy, January ngayon ha, huwag kayo munang mag-iiyak-iyak, hindi pwede. Relax lang kayo. Okay, hanggat maaari, magiging maayos po ang uh, emotions ninyo. Kasi madadala nyo yan sa, oh, ang bilis, oh, nahulog yung cards ninyo. Sa The Chariot. Ah, may nakikita ako gustong maglakbay or may bisitang tao, may paparating na unexpected. Tingnan muna natin kung anong expected na to. Okay, may magtatapos. Okay, may nakikita tayo dito na The Hermit. Okay, Hermit and the Tower. Ah, may nasisense ako dito, unexpected to, ano. Kung dating stress na stress ka, meron kang inaantay na possible na big break sa'yo. Okay, may nakikita ako na pag-aaralan mo ito, magiging okay ito. Okay, malakas ka eh, hindi ka basta-basta matitinag ng iba eh. Ano? Iwas-iwasan mo lang yung pag-iisip mo, yung pag-overthink mo, kasi yun ang magpapahina sa'yo. Okay? Ah, may nasisense ako baka may umiiyak, may nalulungkot. Okay? Kasi si Virgo, nandyan, oh, nakaupo siya, no? Pero siya ay nagre-recharge, kumbaga. Naghi-healing process din siya. Okay? Parang ang dami mong gustong tulungan. Kakaiba ka, no? Mabuting tao ka. Gusto mong tumulong lagi. Ikaw yung tao na parang kakainin na lang ibibigay mo pa sa taong mahal mo. Ganun ka. Okay? Uh, maaaring di iniinda mo <laughs> ngayon ang gastusin ng December at January. <laughs> Okay? Uh, may nasisense din ako may mga taong magkakahiwalay na travel, babalik na sa work, babalik na sa kung saan. Okay?
Ayan. So, meron din tayo dito Seven of Pentacles. O, no? Seven of Pentacles. Meron din tayo ditong Four of Swords. Okay. Oh my God. Hindi ka masyadong ano, um, vocal sa mga taong kasama mo. Even doon sa feelings mo sa, sa kung ano man nararamdaman, kung ano man nararamdaman mo, dapat pakawalan mo yan kasi napaka-heavy. Ano, kung isusolo mo yan, yung iba sa inyo, may nakikita ako dito parang gusto magpakamatay. May depression, may anxiety, meron kayong trauma from the past. So, maawa kayo sa mga sarili ninyo, lumaban kayo. Hanggang twenty twenty-four, pasalamatan ninyo ang sarili ninyo na hindi kayo sumuko. At patunayan ninyo sa sarili ninyo na hindi kayo susuko. Okay? Okay. Oh, mag-ingat-ingat lang ha, kasi parang meron kang poproblemahin, meron kang, um, kumbaga, ano lang to, change mood ang iba. Iba sa inyo, maaaring makakaramdam kayo ng biglang dysmenorrhea, sakit sa katawan, yan, makakaramdam kayo ng stress, ano. So, maaaring nasa isip nyo lang din yan kung wala kayong ganon. Maaaring, uh, stress lang kayo. Ano, masyado nyong pinipressure ang inyong sarili. Okay? Masyado nyong pinipressure ang inyong mga sarili. Okay, dito tayo sa five of, ayun. Mm-hmm. Aha, medyo stress ka nga lang talaga. Yeah. So, bukas, maaaring mamaya, yan, makakaramdam ka ng something na parang lungkot. Okay? Yan. Nalulungkot ka kasi gusto mong bumalik yung person mo eh. Sorry sa iba ha. Kasi talagang na-spell yung iba sa inyo. Yung person ninyo. Okay? Uh, lalaki ata yung gumagawa or linapitan. Hindi naman ata marunong yung kalaban ninyo, yung third party ninyo. Okay? Siguro lumapit ito sa manggagamot, lalaki. Yan, lalaking gumagawa. So, kung sa tingin niyo na spell yung person ninyo, pwede po kayong sumangguni sa amin, magtanong po kayo. Pero lahat po talaga ay dadaan po talaga sa reading. Okay? Lahat po kayo. So, <coughs> Okay, Ten of Cups. O, diba? Malulut-, ma-, malalampasan nyo pa rin yan kung ano man yung pagsubok na dinadaanan nyo ngayon. Uh, meron po sa iba sa inyo, kahit na spell na po yung person ninyo, ay talagang ikaw yung gusto niya, ikaw yung pinipili niya. Nagsisigaw ang kanyang parang spirit na tulungan mo siya. Okay? So, may taong gumagawa eh. Pero huwag kayong matakot. Malakas pa rin ang Diyos, okay? Pwede nga, sabi ko sa inyo, pwede kayo mag-message sa akin, tanungin ninyo. Pwede, pero kailangan nyo po talagang dumaan sa reading. Para sure po kayo paano, paano, kung anong maitutulong namin sa inyo. Hindi naman po lahat ng na-spell ay kailangan gamutin. May mga ibang pong bagay na baka magaan lang po yan, okay? Baka mamaya ito lang ang kailangan nyo. Yan, pagbalik ng kanyang, uh, katauhan, pwede pong ganon, okay? Pero yung iba talaga pag malala, inaalagaan po yan, okay? Ayan, matatapos din daw po yan, magugulat ka. Meron akong nakikita dito na meron kang gustong gawin. Na, doon ka siguro nai-stress yung iba sa inyo. Maaaring nagpapagawa ka ng bahay, bumibili ka ng lupa, any kind gold, na-stress ka, may pahulugan ka, nagbabayad ka ng condo, yan. Well, matatapos din mo yan kung ano po yan, ang sabi sa'yo. Ayan o, Ten of Cups and Queen of Wands. Okay? Uh, makakatanggap po kayo ng salapi, blessings, or tawag. Makakahawak po kayo ng gusto ninyo. Sasaya po yung puso ninyo. Amin, yarab. Okay? So, lagi po kayong magdasal. Sabi ko naman sa inyo ay lagi niyong ipagdadasal ang sino man ang uh, mahal nyo sa buhay. Siyempre, yung sarili nyo din, pwede rin po. Pwede kayong magdasal. Huwag niyo pong kalimutan yung mga anak ninyo. Yung sentro po natin ay lagi po, lalo na especially mga uh, nanay dyan ha. May mga jowa-jowa kayo. Unahin niyo po lagi ang mga anak ninyo. Maniwala po kayo kahit gaano kahirap ang buhay kapag ang sentro po natin ay anak natin, ay lagi po tayo malapit sa Diyos. Maniwala po kayo. Kahit anong hirap pa po yung pinagdadaanan ninyo. Okay, sige po, magbasa po tayo ng ating uh, client na nagpapasalamat po. Hello ma'am, maraming maraming salamat po sa lahat ng naitulong mo sa akin. Hindi ko po yan kayang, uh, kayang uh, ano to, tumbasan sa lahat po ng kabaitan na ipinakita mo sa akin, pagtsatsaga. Maraming maraming salamat ma'am sa lahat po talaga ng pag-iintindi mo rin sa akin. Binabalita ko pong masaya, okay na po kami ng asawa ko. Nagkasundo po kami na ayusin para po sa aming pamilya. Hindi nga po ako makapaniwala dahil dalawang taon na po siyang hindi nauwi sa amin. Ang dami ko na pong napuntahan. Halos Ano to? Halos libo-libo na po ang aking nagastos. Pero talagang worth it po pagdating sa'yo. Ikaw po talaga ang tunay, anghe-, ang tunay na anghel namin. Ma'am, maraming maraming salamat po. Hopefully po itong March po ay uuwi po ako at makita po kita in person. God bless you, ma'am, sa lahat ng naitulong mo sa amin. Ay, maraming salamat din po. Okay? Maraming maraming salamat. At kung sino pa po ang kailangan natin ng tulungan ay lumapit lang po kayo. Okay? So, patiently lang po. Hindi po ako makaka-reply ganong kabilis. Ano? Kasi ang dami pong nahang ng January one. Kasi wala po ako ng January one. Sa totoo lang, nagre-reading din po ako ng morning. Yung mga naiwan po yan ng thirty at, at saka thirty-one, ginawa ko po yun ng morning. <laughs> Okay, so maraming maraming salamat po sa lahat ng nagpabook ng January one. Uh, lahat po kayo ay matatapos ko. Maniwala po kayo. So ano na po tayo ngayon? Uh, five, uh, di ba? <laughs> Meron pa rin. So, wag po kayo mag-alala, may sisingit naman po kayo. Kasi may mga O F W yung tulog pa. So, pwede ko po kayong isingit, okay? Ngayon po yung ginagawa ko po in January one, may naiwan pa. Jan-, January three and four na po tayo, okay? So, yung mga five, pwede na po natin isingit yan bukas. Maraming salamat po. Payment first po tayo, okay? Maraming salamat po sa mga client ko po talaga na bumabalik at nagme-message po sa atin. Happy New Year, ha? Wag na wag po kayo munang maging problema or mag-isip ng problema kasi hindi pa po maganda, January pa po. Fresh pa yung mga taon, okay? Ingat po, Miley Tarot. Bye-bye.